Natili po, basta kaya pa niya, ano po, basta kaya pa ng kanyang katawan, nanatili siya na maging tapat sa pang-araw-araw nilang schedule sa Carmelite life. Ano po? Katawan niya, so sabi sa kanya po ng isang madre, mas mabuti na magpahinga ka na. Ano po? Mas mabuti na namamahinga ka. Ano po? Pero ang sagot ni Saint Therese, ito po ang sagot niya. It is true, but do you know what gives me strength? Sabi niya, totoo na talagang mahina na ang katawan ko. Ano po? Pero alam mo kung ano ang nagbibigay sa akin ng lakas? Kaya, ang pinaka-core, pinaka-puso ng pagiging Doctor of the Church ni Saint Therese of Lisieux is about, is all about the proclamation of the gospel. Ang pagpapahayag ng mabuting balita. The Doctorate of Therese is an invitation to the whole body of Christ to rediscover its own burning heart. And Therese is the doctor of the love of Jesus. Kahit bata si Santa Teresita, marami siyang teolohiya na natutunan, marami siyang mga Bible passages na kinote ng tungkol sa pagmamahal sa Diyos, sa pag-ibig sa Diyos. Dahil siya mismo naranasan niya kung paano siya minahal at kinawaan ng Diyos sa kanyang kaliitan, sa kanyang kahinaan, sa kanyang pagiging bata. Okay po? So, doon po tapos po ang aking pagbabahagi. Ayan po, ayan po yung kanyang
Paano di tayo lingapin? Bayan muli magtipon, awitan ng Panginoon. Sa bilis sariwain, pagliligtas niya sa atin. Alalahanin, panahon tayo'y nalipin, ng ngalan niya'y at isang bitin. Paano di tayo lingapin? Bayan muling magtipon, awitan Ng Panginoon sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, kasabay po ng ating paggunita kay San Jeronimo, pari at pantas ng simbahan, ngayon tayo nasa ikatlong araw, huling araw ng ating Misa Triduo para sa karangalan ng ating Santo Patrona, Santa Teresita ng Batang Jesus. At sa biyaya ng Diyos, tayo patuloy na nagpapasalamat, nagpupuri sa Kanya. At ngayon tayo naninigluhod, susumamo upang hingin pa ang patuloy na biyaya na ating kailangan sa ating buhay. Sa akin pong kapatid na pari, si Father Roy Kyle, maraming salamat po sa biyaya ng presensya sa amin dito sa Sambayanan ng Mission Station. Minsan po, ako'y nakatambay dito sa ating lugar, dito sa Saint Therese Chapel vicinity. Meron hong uh, lumapit na bata at nagsabi, "Father, pwede po bang kami maglaro dito?" May daladala silang badminton um, racket. Ano ho? At sabi ko, sige, maglaro kayo, wag, ingat lang at baka kayo ay madapa, baka kayo ay masugatan. Ay, sabi ko doon, habang pinapanood ko po yung mga bata, ako po ba ay napapangiti? Sabi ko ay, sarap naman ng maglaro ng mga batang ito. Sana bata pa rin ako na nagsasaya lang, no? Parang walang pinoproblema. Laro lang, ganun. Parang masa, masaya lang sila sa kanilang ginagawa. Napapaisip ako, sabi ko, sana katulad nila muna ako ngayon. Masaya lang. Ano ho? Pwede ba tayong maging bata? Pwede ba tayong maging bata? Hindi yung babalik sa pagkabata. Pwede tayong maging bata sa puso at sa diwa. No? At yun po yung uh, tema ng ating pagbasa ng Ebanghelyo. Pwede tayong maging bata sa puso at sa diwa. Kapag daw tayo ay naging bata sa puso at sa diwa, at napanatili natin yon, tayo dakila sa mata ng Diyos. Tayo ay kalulugdan ng Diyos. No?
Si Santa Teresita po ay batang banal. At ito na yung aking realization sa buhay. Ano, kanina po, habang kami po ay naglalakbay ni Sister, papunta po dito, sabi ko, Sister, alam niyo po ang realization ko kung bakit si Saint Therese napaka-powerful ng kanyang intercession, ng kanyang prayer, sapagkat siya'y bata na humaharap sa Diyos. Na kapag ang isang bata ay nanalangin sa harap ng Diyos, yung uh, that innocence of a child ay ang Diyos ay parang malambot ang puso. Talagang kinalulugdan niya ang isang bata. Espesyal ang bata sa harap ng Diyos. Kaya sabi ko po, talagang very powerful ang intercession ni Saint Therese, ang kanyang panalangin. Kasi pag siya'y humarap sa Diyos, sa pamamagitan ng kanyang kaliitan, kamusmusan, kabataan, ang Diyos ay napapangiti na lang at agad niyang dinirinig ang panalangin ni Saint Therese. Marami hong mga, uh, mga granted prayers na ibinigay na sa atin dito sa Saint Therese. Alam mo po, nagpasimula po tayo seven months ago. Ito po ay sukalan pa. No? At sama-sama tayo in the spirit of bayanihan. Ito po ay nalinis natin hanggang sa mapasimula ng pagtatayo ng kapilya na noon ang pagdarasal ng Santo Rosario, sinimulan natin sa pamamagitan ng mga bata din tuwing hapon, doon sila sa dampa na nasa may likuran natin, nasa may harapan ng ating chapel. Na yun po'y nagtuloy-tuloy at graces after graces, ang, ang tulong ni Saint Therese ay hanggang doon na lamang. Oh. At ngayon, tayo naririto ang lahat, nagdiriwang, nagsasaya, dahil malapit nang magdiwang ang kapistahan ni Saint Therese. At bilang isang sambayanan, marapat lang tayo na magsaya at magpasalamat dahil sa biyaya ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Saint Therese. Isang bata na huwaran sa kabanalan. No? Ano po ang ibinibigay sa ating mensahe ng Ebanghelyo? Tatlo po ang gusto kong iwan para matularan natin si Saint Therese sa kanyang kabanalan. At ma tayo'y maging ituring ng Diyos na dakila sa harapan niya. Merong tatlong katangian si Saint Therese na pinanatili niya sa kanyang buhay. First is, The virtue of humility. Kababaan ng kalooban. At yun ay makikita natin sa isang bata. Ano ho? Alam niyo, ang bata, yan ay marunong makinig. Ano ho? Pag po ako magsasaway ng mga bata dito, sabi, oh, nalikot kayo ha, oh, bawal maglaro sa chapel. Nakikinig po agad. No? Pag kaya pag matanda, <laughs> sinabihan mo ng gano'n, siguro ma, ah, hindi agad-agad, ano ho. Pero alam ko naman, ano, handa tayong makinig. Pero pag ho sa bata natin ginawa yon, no, isang salita lang, oh, huwag kang malikot. Oh, maglaro lang kayo, pero huwag masyadong malikot. Nandun yung kabukasan, yung, yung pagtanggap, yung pakikinig. And that is a sign of humility. Ano ho? Yung kababaan ng kalooban. At yun palagi ang pinanatili ni Saint Therese. Sa harap ng kanyang mga kasamahang madre, no? Still, siya nagpakita ng kababaan ng kalooban. Alam niyo po, sa isang, sa isang tao na marunong magpakababa sa harap ng Diyos, ay siguro ang Diyos ay laging uh, nandun yung kanyang awa sa atin. No? Pero ang isang tao na mapagmataas, mayabang, hindi ko alam kung kaaawaan ng Diyos. Baka lalong layuan ng grasya ng Diyos. Ay isang bata, kapag nagpapakumbaba, di ba? Tayo'y parang nadudurog ang puso. Yung marunong mamupo, yung marunong gumalang, no? Yung mababait na bata. Di ba? Ang sarap-sarap pong abutan. Oh, candy, pagkain, tinapay, o ano man na pwede natin. Kasi natutuwa tayo sa bata. Kapag ganun yung kanyang katangian, no? Yung humility ng isang bata. Ganun din tayo sa harap ng Diyos. Kung nagpapakita tayo ng kababaan sa harap niya at sa harap ng ibang tao, ay tiyak yung biyaya para sa atin. Yung awa matatanggap natin. Pangalawa ho, the virtue of youthfulness. Alam niyo yan, yung, yung bang mananatili kang bata sa puso at diwa. Na kahit tayo ay may edad na, no? Tayo magulang na, no? Pero nananatili yung puso katulad ng bata. Ano ba yung mga katangian ng pagiging bata? Eh di, mapagtiwala. Ano ho? Mapagtiwala. Marunong magtiwala sa Diyos. Nagtitiwala palagi sa Diyos. Nagtitiwala sa ating kapwa. Nagtitiwala sa ating kakayahan, sa ating ginagawa. Ipinapakita natin yung, yung ganong kasimplihan ng ating pag-uugali, no? Ng ating pananampalataya sa harap ng Diyos. Na tayo'y palaging bata sa puso at sa diwa. Ganon ang ipinakita ni Saint Therese. Hanggang sa sandali na siya ay nasa bingit ng kamatayan. Isa ang palaging laman ng kanyang puso, kundi yung kanyang kasimplihan, yung katangian niya bilang isang bata. At kahuli-hulihan, The characteristic of Saint Therese is her virtue of love. Hindi po mawawala palagi yon sa kanya, yung pag-ibig. Dahil ang kanyang misyon ay ang magmahal. Kaya lumalabas sa puso niya yung pagmamahal. Na kahit anong ginagawa niya, basta ginagawa niya yon ng may pagmamahal. Kahit sa mga simpleng bagay, kahit sa mga maliliit na bagay, laging may pagmamahal. Ito po yung mga bagay na tinitingnan sa atin ng Diyos upang tayo ay maging dakila sa harap niya. No? Just be humble. Wala pong lugar sa harap ng Diyos sa langit ang mga mapagmataas, ang mga mayayabang, ang mga tingin sa kanila ay sila ang magagaling. Walang lugar sa langit ang mga taong ito. Bagkus ang mga taong mapagpakumbaba ay lalong kinakaawaan ng Diyos, lalong kinahahabagan ng Diyos, lalong minamahal ng Diyos. Pangalawa, just be youthful. No? Yung ang puso mo ay parang bata palagi. Hindi nag-aastang bata, pero yung katangian ng bata na simple, no? Kontento sa buhay, mapagtiwala, mahalaga sa harap ng Diyos. At pangatlo, yung ating misyon sa araw-araw. Sa araw-araw, hindi po ito yung kung kailan mo lang gusto gawin, kundi sa lahat ng pagkakataon, ikaw ay gagawa ng mga bagay na may pagmamahal. At iniaalay mo ang lahat ng ito kay Kristo na siyang iyong minamahal. Nawa, sa tulong po ng panalangin ni Santa Teresita, tunay nating matanggap ang biyayang ito sa ating buhay upang tayo maging dakila sa harap ng Diyos, upang tayo maging kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Naway maipakita natin ang ating, ang ating kababaan ng kalooban, kasimplihan, ang ating pagmamahal kay Kristo. Amen.
Manatili po tayong nakaupo para
Nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin nagbibigay lakas.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang banal na pakikinabang namin sa paggunita kay San Jeronimo ay magbunsod nawa upang unawain namin ang mga isinusunod naming banal mong pahayag at sa pagsunod namin ay makamtan ang buhay na walang wakas sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Inaanyayahan po sa unahan ang mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, anibersaryo ng kasal, sasailalim sa pagsusulit, mga may dalang religious articles, at gayon din po ang mga mangingibang bansa. Ganon din po, inaanyayahan din po ang mga pamilya po. Pamilyang buo para po sa pagbabasbas.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawaran po ninyo ng pagbabasbas sa mga kapatid namin ito na nagdiriwang ng mahalagang okasyon sa kanilang buhay, yung mga natatanging panalangin, ang pamilya at angkan na nasa iyong banal na harapan. Pagkalooban mo sila ng mas mahaba at makahulugang buhay, mabuting kalusugan, mapayapang kalooban, maliwanag na kaisipan, mga tapat na kaibigan, masayang pamilya, maayos na hanap buhay, kaligtasan sa anumang kapahamakan at karamdaman. Basbasan mo rin ang kanilang mga gawain at adhikain, nawa ito'y matupad ayon sa iyong banal na kalooban. Pagpalain mo rin ang kanilang angkan at mga mahal sa buhay. Higit sa lahat, patatagin mo sila sa pananampalataya, patibayin sa pag-asa at pag-alabin sa pag-ibig. At naway gawaran ng Diyos ng pagpapala ang mga kasangkapang ito sa pananalangin upang ang mga ito ay maging gabay sa pagtahak sa kabanalan at kabutihan at pag-aangat ng buhay sa kalangitan. Hinihiling namin ito sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo na bubuhay tagahari, Diyos magpasawalang hanggan.
Amen.
Magsiupo muna po ang lahat.
Atin pong pasalamatan ang mga peregrinong tagapag-alay sa hapong ito. Sangguniang Barangay ng Anyato. Magsitayo po. Kawan ng Banal na Krus, Barangay M S K Anyato. Sangguniang Barangay ng Bigo. Kawan San Isidro Labrador, Barangay M S K Bigo. Bigo Elementary School. Kama Aina Galilee Care Center for Children. Belpram Foods Company. Registry of Deeds Office. C O A Provincial Satellite. Provincial Engineering Office. D L T B Company Incorporation. D J M P Quezon. three oh two Asphalt Trading Company.